So hi guys, this is Motonathics. So ngayong araw pag-usapan natin kung bibili ba kayo ng second hand na motor. Ayan. Tip lang to para sa inyo guys na. So kapag bibili kayo ng second hand na motor, ang gagawin nyo, i-check nyo yung makina. Una, check nyo yung makina. Kung goods ba. Huwag kayong titingin dun sa labas lang na anyo. Ayan, mga ganyan. Labas na anyo. Kung pwede, test drive nyo agad kung uh, may nahanap kayo. So, check nyo kung may papel. Unang-una sa lahat, papel niya guys. Kung uh, maganda nga kung first owner yung makukuha nyo eh. Pagka bibili ko ng second hand eh. First owner, check nyo papel. Ayan. Para goods. Tapos mas maigi nga kung magdala kayo ng ano eh, ng best mekaniko nyo eh. Kung meron kayong kakilalang mekaniko, yung marunong talaga, magdala kayo ng ganon. Para safe kung bibili kayo ng second hand na motor. Ayan. Lalo na pagka rider, marami na kasing nangyayari ngayon na yung rider nila is pinaparts out yan. Tapos ina-add swap. Ayan. So kailangan ma-check. Kung pwede, buksan nyo to. Buksan nyo tong head para makita kung may gasgas na ba yung cams. Ayun. Ayan lang naman ang mga tip guys. Dapat walang gasgas yung cams. Kung pwede, paandarin nyo para kung makita nyo kung aangat yung langis. Marami kasi ganun ganun ngayon eh. Ina-add swap nila yung ano nila, rider nila, tapos tapos ibebenta. Ayan, marami nang nangyaring ganun. So yun lang guys. So sana nakatulong. Maraming salamat. God bless. Ride safe everyone. Once again, this is Motonathics.